Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Makalipas ang halos labing limang oras na prosesyon, naibalik sa Quiapo Church ang imahen ng itim na Nazareno, pasado alas siyete kagabi.
Ito na ang pinakamabilis na traslasyon ng Nazareno mula noong twenty ten.
Bakas ang saya sa mukha ng milyon-milyon deboto na muling naipamalas ang kanilang debosyon sa Poong Nazareno. Live mula sa Quiapo, Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene, good morning.
Good morning, Igan, Susan, Mariz mula sa Quirino Grandstand. Sa mga dinaanan ng traslasyon hanggang dito sa Quiapo Church ay talagang ipinaramdam ng mahigit anim na milyong deboto ang kanilang masidhing debosyon sa Poong Itim na Nazareno kahapon. Masayang masaya yung mga nakausap namin na muli nilang nasilayan ang poon sa tradisyonal na traslasyon matapos ang tatlong taon. Yung iba naman ay nanghihinayang dahil hindi sila umabot. Maaga kasi itong natapos kaysa sa inaasahan.
seven forty-four ng gabi nang maipasok ang imahe ng itim na Nazareno sa simbahan ng Quiapo matapos ang halos labinlimang oras na prosesyon. Ito na ang pinakamabilis sa mga traslasyon mula noong twenty ten. Tatlong taong walang traslasyon dahil sa COVID nineteen pandemic. Kaya ganoon na lang ang pananabik ng mga deboto. Kaya bawat kalsadang dinaanan, hindi mahulog ang karayom sa dami ng mga namamanata hanggang maibalik ang poon sa simbahan. Matapos ang ilang oras, libo-libo pa ring deboto ang nanatili sa Quiapo. Bakas sa marami ang saya matapos masilayan ng poon. Si Maki, nahawakan daw ang dulo ng krus habang nasa Hidalgo ang andas.
Masarap po sa pakiramdam na nakahawak po ako kay Poong Nazareno. Maginhawa po lahat po ng panalangin ko, dinasal ko po sa kanya.
Alam niya naman daw na bawal sumampa, pero sumubok daw siya dahil bahagi ito ng kanyang panata. May ilang deboto naman na nanghihinayang dahil hindi na sila nakalahok sa traslasyon. Sabi ni na Sonia at Jennifer, hindi nila inasahan ng mas maagang pagtatapos ng prosesyon kaysa sa kanilang inaasahan.
Actually, midnight pa kami. Tapos umuwi lang kami, tapos bumalik kami ngayon. Eh, akala ko matagal pa, alas otso. Eh, alas siyete dumating na pala. Kasi dati, eleven in the midnight, minsan two A M, inabot pa ako eh.
Kasi before, di ba, natatapos siya umaga na madaling araw. Naabutan pa namin. But this Year, hindi, hindi namin siya naabutan.
Hindi man nasilayan ang andas, ikinatutuwa pa rin daw nila na natapos ng maayos ang traslasyon.
Nanghihinayang pero at the same time, mas okay na rin kasi walang, ano, walang aberya.
Kasama ang kanyang pamilya, nakikinig sila ng misa sa Quezon Boulevard. Puno na kasi ang simbahan kaya maraming deboto ang hanggang labas na lang. Samantala, tambak na basura ang iniwan ng mga deboto sa palibot ng Quiapo gaya sa Quezon Boulevard. Tuloy-tuloy ang nilinis at hinakot ng mga tauhan ng Manila Department of Public Safety at M M D A.
Normal na yung sitwasyon dito sa Quiapo. Katulad po ng nakikita nyo, may mga debotong dumarayo pa rin dito at nagpapatuloy kasi ang six A M Mass. May mga inabutan pa kami naglilinis hanggang kaninang madaling araw. Pero kung titignan yung kalakhan ng Quezon Boulevard, pati mga nakapalibot na kalsada at kalye, katulad ng Villalobos, Carriedo ay malinis na po at cleared na. Malaya na ring nadaraanan ang parehong north at southbound ng Quezon Boulevard. Yan ang unang balita mula rito sa Quiapo, Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Mahigit isandaan at pitungpung pulis sa Metro Manila ang kinasuhan kaugnay sa ilegal na droga mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Kabilang yan sa mga nagawa raw ng Administrasyong Marcos sa kampanya kontra droga. Ayon pa sa Pangulo, mahigit sampung bilyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska noong twenty twenty-three. Kabilang daw sa mga kinasuhang pulis ay yung mga sangkot umano sa pagtatanim ng ebidensya at ilegal na pag-aresto.
one hundred seventy-seven police officers have been charged with drug-related offenses, including the planting of evidence, unlawful arrest, and excessive violence dito pa lang sa N C R.
Mga kapuso, hindi po yan mga bubuyog, kundi kumpol ng mga ibon, tila ulap na gumagalaw po sa impapawid. At kuha ang kamanghamanghang tagpog yan sa Diyarbakir, Turkiye. Ayon sa mga eksperto, isa itong phenomenon tinatawag na murmuration o yung sama-samang paglipad ng mga ibon sa iisang direksyon. Karaniwan daw nakita yan kapag sunset.
Nakatakda magkita ngayong araw sa Malacañang sina Pangulong Bongbong Marcos at Indonesian President Joko Widodo. Bukod sa relasyon ng dalawang bansa at ilang regional issues, inaasahan din na mababanggit sa pulong ang O F W na si Mary Jane Veloso. twenty ten nang maaresto si Veloso sa airport sa Indonesia matapos mahulihan ng iligal na droga sa kanyang bagahe na galing umano sa kanyang recruiter. Nabanggit ang kaso ni Veloso sa pulong ni na Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Indonesian Minister of Foreign Affairs Retno Marsudi kahapon. Muling inapela ng gobyerno ng Pilipinas ang clemency para sa kanya. Mula sa Nueva Ecija, nasa Maynila rin ang pamilya ni Veloso para personal na iapela ang clemency.
Tiyak na hindi ka mabibitin sa pabitin ng isang universidad sa Batangas. E pataasan po ng talon ng labanan ng mga kalahok sa higanting pabitin na yan. Sa dami ng mga nakasabit, siguradong winner ang lahat. Ayon sa kumuha ng video na si Maria Therese Dinglasan, bukod sa mga chichiryang nakasabit, may cash prize para sa makakita ng star sa loob ng mga plastic bag. May mahigit three hundred thousand views at twenty thousand likes na yan online.
Ng usapang uh, supply ng gulay, makakausap natin si Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa. Asec De Mesa, maganda umaga po.
Magandang umaga, Susan. Sa lahat na nakikinig at nanonood, magandang umaga po.
Asec, pakikumpirma po, may oversupply ba ng gulay sa ngayon kaya po nangyayari na may mga itinatambak na lamang po sa mga gilid ng kalsada?
Uh, actually, Susan, uh, sa report sa atin ng ating Regional Field Office sa Cordillera, kasama ng mga lokal na pamahalaan, ay sinasabi po at nakonfirma natin na wala naman pong oversupply ng uh, mga pangunahing gulay dito po sa ating uh, Baguio Trading Center.
Mm-hmm.
Uh, ganun din po sa La Trinidad. At uh, in fact, ay meron pa pong maliit na reduction sa production po natin noong twenty twenty-three kung ikukumpara po natin noong twenty twenty-two.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ay, kung ganun po pala, Asec, bakit po nangyayari na mas pinipili po ng mga magsasaka na itambak yung mga gulay sa kalsada sa halip na dalhin ho sa pamilihan? Kung sinasabi nyo, actually may kakulangan pa nga, may nabawas pa doon sa produksyon ng gulay.
Hindi naman po kakulangan yon.
Mm.
Ang nangyari, bali, Susan, ay noong unang tatlong araw nitong uh, January, uh, doon po sa ating uh, trading center ay kakaunti po yung namili ng gulay uh, noong unang tatlong araw at kukunti po yung tracking uh, dahil po dito ay yung mga ilang uh, gulay na dapat ay ititrade nung araw na yon ay hindi po na i-trade at nagkaroon ng mahabang pila.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kaya yung iba po na na-deteriorate na gulay ay uh, kung hindi po ipinamigay ng libre ay naibenta po ng uh, mura.
Mm-mm.
At naibalik na po actually nung January eight, simula po January eight ay naging normal na po uli yung trading natin dito sa uh, ating mga trading center sa La Trinidad at Baguio. At uh, makita po natin na as of uh, two P M kada araw po ay nauubos na uli at yung presyo po ay bumabalik na rin po sa normal para po sa mga pangunahing gulay, lalong-lalo na po yung cabbage, yung wombok natin at mga karot.
Mm-mm. Eh, kasi pag halimbawa, di, ikaw'y nasa Metro Manila at makikita mong ganyan na itinatambak yung uh, mga gulay sa gilid ng kalsada, nakakahinayang dahil dito nga po medyo, uh, syempre medyo iba yung presyo. Anyway, ano ho yung magagawa ng Department of Agriculture para maiwasang mabulok ang mga gulay kapag ka ho um, umaabot sa ganitong mga sitwasyon? Gaya na sabi niyo na konti lang yung namili at medyo yung iba ay nabulok na. Ano ho ang pwedeng gawing uh, intervention dito ng Department of Agriculture?
Sa ngayon po, sa pakipagpulong po natin sa ating opisina sa region at sa L G Us, ay napagkasunduan po yung paglalagay ng additional na trading post sa Mountain Province.
Oo.
Uh, ganun din po yung ating clustering and consolidation ng mga farms doon.
Oo.
At isa pa pong intervention ay uh, dito po sa mga lokal na pamahalaan ay magkakaroon po ng tinatawag natin na zoning ng ating mga crop production.
Mm. Dito ba nakikita niyo ho ba na ah, isa sa mga dahilan din dito ay yung ah, problema doon sa farm to market delivery po, ah, ASEC?
Uh, gusto kong ibalita, Susan, ang masayang ibinalita din ng ating Pangulo na sa loob lamang ng isa't kalahating taon, yung target na farm to market road na kabuang one hundred thirty-one thousand four hundred ten kilometers sa anim na taon ay mahigit sa fifty-one percent na ang natapos. Ito ay kabuang sixty-seven thousand three hundred twenty-nine kilometers. At uh, inaasahan natin sa loob ng madaling panahon, yung natitira na seventy, sixty-four thousand kilometers na balanse ay uh, mabilis din na matatapos, Susan.
Mm, sana nga po ay iyan ay makatulong sa mga magsasaka natin dyan sa ala, dyan po sa Benguet para naman ho hindi na tayo umabot sa mga ganitong pag-insidente na ah, nabubulok o kaya naman na itinatapon. Anyway, maraming salamat po, ASEC Arnel de Mesa. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Susan. Mabuhay ka.
Sa pagdaan ng panahon, may mga nagbago sa traslasyon ng imahe ng itim na Nazareno. Pero ang nananatili, ang sidhi ng debosyon ng mga nananampalataya. Balikan natin ang mga nangyari sa prosesyon. Narito ang unang balita.
Sa pagbabalik ng traslasyon ng itim na Poong Nazareno ngayong taon, mahigit anim na milyon at limandaang libong deboto ang nakipagsiksikan, nakihila, at nagpakita ng kanilang pamamanata sa poon. Kung ikukumpara sa mga nagdaang taon, higit na marami ang dumalo sa traslasyon kahapon. Sa dami ng tao, hindi na iwasang magkagulo ang mga deboto. Nang makarating ang andas sa Arlegui Street at Quezon Boulevard, naputol ang isa sa dalawang lubid nito. Ang mga deboto nag-unahan na makakuha ng bahagi ng lubid. Para kasi sa kanila may dala itong swerte.
Nung naputol po siya, kanya-kanya po kami kuha. Eh, naniniwala po kasi kami na swerte to.
Mayroon din mga nahimatay at nasugatan sa gitna ng prosesyon. Sa tala ng Department of Health, umabot sa apat na raan at limampu ang nasaktan. Kabilang sa kanilang isang lalaking nabagok ang ulo matapos subukang sumampa sa andas. Mula mag-aalas singko ng umaga magsimula ang prosesyon sa Quirino Grandstand, naibalik ang imahe ng itim na Nazareno bago mag-alas otso ng gabi sa simbahan ng Quiapo. Halos labing limang oras, ito ang pinakamabilis na traslasyon mula twenty ten. Natigil man ng ilang taon, malinaw na hindi nawala ang pananampalataya ng mga deboto sa itim na Poong Nazareno. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Nanawagan si Pope Francis sa buong mundo na huwag nang pahintulutan ang surrogacy. Ang surrogacy ay paraan o arrangement kung saan ang isang babae ay kokontratahin para ipagbuntis ang anak ng iba. Tinawag ito ng Santo Papa na nakakahiya. Nilalabag daw nito ang dignidad ng babae at ng bata. Dagdag ng Santo Papa, kailangang irespeto ang buhay. Nagsisimula raw ito sa buhay ng sanggol sa sinapupunan ng ina. Biyaya raw ang sanggol at hindi dapat maging basihan ng isang commercial contract.
Arangkada ngayong araw ang dry run ng Toll Regulatory Board para gawing isa na lang ang R F I D sa mga expressway sa bansa. Live mula sa N L E X, may unang balita si James Agustin. James, good news?
Gang, good morning para doon sa mga motorista na nakausap ko na suki na talaga ng mga expressway. Mas maganda daw talaga at mas mainam kung iisang R F I D sticker na lang yung gagamitin. At ang Toll Regulatory Board o T R B may dry run na po niyan ngayong araw, pero sa ilang expressway at mga piling sasakyan pa lamang. Dalawang R F I D sticker na nakakabit sa minamanehong kotse ni Richard. Araw-araw siyang dumaraan sa South Luzon Expressway o S L E X patungong Laguna at kung minsan naman ay sa North Luzon Expressway o N L E X. Kaya para sa kanya, mas maganda kung iisang R F I D na lang ang gamitin para sa lahat ng expressway.
Mas maganda sir, isang card na lang lahat talaga. Para kahit saan ka dumaan, pwede na yung isang card na lang, hindi na yung papalit-palit na ano, na, na R F I D. Para isa na lang yung ano natin, yung pag ano ng mga load.
Ganito rin ang pananaw ng closed van driver na si Daniel. Dahil iba't ibang lugar ang kanyang pinupuntahan, sinisiguro niyang sapat ang load ng dalawang R F I D.
Mas maganda na siguro pag-iisahin na lang. Kasi kung dala-dalawa pa, yung pagkukuha nung S O A, yung statement of account, mahirap. Kung minsan nadidelay, eh kailangan ng mai-submit dun sa office. Ganun po nangyayari. Kung minsan yung load, pag hindi na mo-monitor, kailangan lagi. Pag, pagdaan ng toll gate, i-re-record po sana lagi. Ganun. Kung minsan po kinakain.
Ngayong araw sisimulan na ng Toll Regulatory Board o T R B ang dry run para sa Toll Collection Interoperability. Ibig sabihin, iisang R F I D at iisang account na lang ang gagamitin sa mga expressway. Pero ayon sa tagapagsalita ng T R B na si Julius Corpus, piling sasakyan lang muna ang kabilang sa dry run. Isasagawa ito sa N L E X, S L E X, Skyway, Manila Cavite Expressway at Cavite Laguna Expressway. Ang magiging resulta, ire-review ng T R B. Target na maipatupad ito sa Hulyo. Samantala, Igan, patuloy na may hinihikayat ng T R B mga motorista na magpakabit na ng R F I D sticker at nagpapatuloy din po yung cashless program na pinapatupad. Dry run po yan sa iba't ibang expressway. Yan muna unang balita mula rito sa North Luzon Expressway. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Eto na guys, may panibagong kwento ang agawan ng ang aabangan sa G M A Prime, ang asawa ng asawa ko. Pero ang promise ng upcoming Kapuso series may twist sa other woman's story na ito.
Anak ko si Tori at asawa ko si Jordan.
Nakakalimutan mo yata, na kasal kami ni Jordan. Nasaan singsing mo?
Hindi ko hahayaan na papunta sa'yo ang pamilya ko!
Ang karakter kasi ni Jasmine Curtis Smith na si Christy, aakalaing patay na. At nang balikan niya ang asawang si Jordan, played by Rayver Cruz, ikinasal na pala siya sa ibang babae. Ang magiging karibal na si Shaira, gagampanan ni Liezel Lopez.
Ako pala yun, no? Hindi, pero si Liezel, eto, kasama rin sa serye sina Martin Del Rosario, Gina Alajar, Joem Bascon at marami pang iba. Magsisimula ang labanan ng karapatan sa asawa ng asawa ko sa January fifteen. Sa MediaCon kahapon, present ang mga bida at iba pang cast members na nag-live skit pa bilang patikim sa mga dapat tutukan sa Kapuso series. Intense.
Hindi lang siya drama, hindi lang siya sila na, hindi lang siya yung parang agawan serye. Ma-action din talaga siya.
Isa rin siyang babae na nangangarap magkaroon ng, you know, uh, makatuluyan yung mahal niya. Eh, yun nga lang, biglang bumalik ang past.
Quite a challenge for me uh, to tackle ganitong klaseng personality and persona. Yung tipong di nag-give up, yung tipong, sige, hanggang saan natin to dadalhin? Hanggang saan mo gustong dalhin?
Good luck sa inyo, guys. Samantala, nagsimula ng mag-taping sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera para sa bagong season ng Jose and Maria's Bonggang Villa. Excited na raw sila sa muling pagbabalik ng sitcom at muling makasama ang mga cast members nito. Magpapasaya naman daw sila ngayon matapos nilang magpaiyak sa kanilang M M F F movie na Rewind.
Nakakaiyak talaga. <laughs> Sa bagong season, may pa- bagong karakter din silang makakasama.
No. Mamang!
Yan ay ang kapuso comedian na si Mamang Pokwang.
Yay!
Present din syempre ang dating cast members na sina Pinky Amador, Shamaine Buencamino, Benjie Paras, Pekto at Johnny Revilla.
Aww.
Bukod sa muling pagsasama-sama, may bagong side rin daw ni Dingdong na dapat abangan.
Oh. Congrats, guys!
Congrats!
Grabe, sobrang namiss namin ang isa't isa kaya kanina nung dumating kami parang ano.
Big Zach.
Parang hindi naging one year and eight months, di ba? Parang kahapon lang.
Dito nila makikita naman ang komedyante side ni Dong.
Di, ikaw naman.
Kanina pa lang, may isa, isa eksena kami na may ginagawa siya. Tawa na kami ng tawa sa likod. So sabi ko, ah, ibang Dingdong naman ang makikita nila.
Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho ayon sa Philippine Statistics Authority. Sang-ayon ba riyan ang ating masa? Narito ang Street Hirit ni Bam Alegre, live mula sa Marikina. Bam?
Suzanne, good morning. Mahirap humanap ng hanap buhay pero kung statistics ang pagbabatayan, tila mas marami yung naging matagumpay na makahanap nito noong nakaraang taon. Narito ang Street Hirit. Maganda ang bungad ng bagong taon para sa kabuhayan ng mga Pilipino kung statistics ang pagbabatayan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba raw ang bilang ng mga Pilipino na unemployed o walang trabaho o negosyo. Noong November twenty twenty-two, two point one eight million ng mga Pilipino ang bilang na ito. Matapos ang isang taon, November twenty twenty-three, bumaba ang bilang na ito sa one point eight three million na mga Pilipino. Ilan sa mga industriya ang tumaas ang employment rate ang agriculture, forestry, transportation and storage, fishing and aquaculture, administrative services, at kasama rin ang construction industry kung saan kakahanap lang na oportunidad ni Rafi de los Santos.
Kung tambay ka, saan mo kukunin yung pang-araw-araw mong pagkain? Gatas, tsaka diaper ng anak ko.
Tumaas man ang bilang ng mga nagkatrabaho, ano kaya ang sitwasyon sa realidad pagdating sa quality of life? Para kay Josie Casino na graveyard shift sa isang fast food restaurant, kahit gaano siya kumayod, parang lagi pa rin gipit.
Kulang-kulang pa rin, sir. Hindi pa rin nasapat.
Mm-hmm.
Kahit nagdo-double time ka na, kulang pa rin.
Mm-hmm. Ano pong medyo mabigat sa bulsa niyo? Ano mga gastusin po?
Mga pagkain, Mas ano sa eskwelahan, gano'n.
Kung may ilang nakahanap ng trabaho, meron din namang ilang nahaharap sa posibilidad na mawala ng hanap buhay. Halimbawa, ang mga traditional jeepney driver na hindi pa sumasailalim sa consolidation para sa jeepney modernization. May trabaho ngayon pero paano pagdating ng deadline sa January thirty-one? Kaya ang tsuper na si Joey Mico, sinang-ayunan na lang daw ang consolidation para sa kanyang pamilya kahit hindi talaga siya pabor dito.
Eh, siyempre, mahirap, mawawalan ng hanap buhay eh. Yun ang unang papasok sa isipan, lalo na yung mga kasama namin uh, mga tsuper. Lalo na, siyempre, mga nagpapaaral yan mga yan, nangungupahan, eh, mawawalan ng hanap buhay. Napilitan sumali kasi ang sabi nila, uh, January thirty-one, deadline eh, Jan, uh, uh, December thirty-one eh. Pagdating ng January one, yung mga hindi nag-consolidated, obligadong hindi na makakabiyahe. So, no choice. Pero kung tutusin, ayaw namin ng ganyan, ng mag-consolidate.
Susan, tumaas naman yung underemployment rate sa Pilipinas. Noong uh, no nakaraang taon daw, ito ay nasa five point six million na mga Pilipino. At uh, noong November twenty twenty-three naman, ito ay uh, naging five point seven nine million na mga underemployed na Pilipino. Sila yung mga hindi akma yung kanilang uh, training at karanasan sa mga trabaho na nakuha nila. Ito ang Street Hirit mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.